Sir, na-identify niyo ba yung mga kidnappers? May idea ba kayo kung saan nila dinala si Lilet?
Iisa pa lang na I D namin sa mga kidnappers, si Orlando Reyes, ang prison escort ni Patricia Engano. Nag-conduct din kami ng backtracking sa mga C C T V cameras para malaman kung saan posibleng dumaan ang getaway vehicle.
Sir, please, tulungan niyo po si Ate Lilet.
Sir, iligtas niyo po yung ate ko. She's the only family that I have.
Huwag mo nga isisi sa akin yung mga kasamaan mo! Mga maling desisyon mo sa buhay! Mahal ka ni Tatay at ni Trixie! At sa maniwala at kasi hindi, sinubukan din kitang patawarin at mahalin alang-alang sa kanila. Pero nasayang lang lahat ng yun eh. Dahil ikaw mismo yung nagtaboy sa buong pamilya mo! Dahil sarili mo lang yung iniisip mo!
Mali! Nagkanda leche-leche ang buhay ko mula nung mapulot ka ni Cesar harapan ng bahay na ito! Yan ang pinakamalaking kasalanan mo! Yung mabuhay sa mundo! Pero huwag ka mag-alala. I will correct that. It all started here, and it will all end here! Say goodbye, Attorney Matias. Pagsasamahin ko na kayo ni Attorney Meredith Simmons sa impyerno!
Kemong, meron daw magpa.
Sir Ramir, nag-text na si Kurt. Papunta na daw dito sa Era at si Trixie. Yung mga pulis naman, eh, pinaghahanap na daw nila yung dumukot kay Lilet.
This is all my fault. Dapat sinigurado ko muna na ligtas si Lilet. Kung nandun lang ako na ipagtanggol ko sana siya.
Kanina pa lang umaga, masama na ang kutob ko. Alam ko may masamang mangyayari. Dapat talaga, hindi ko na pinayagang umalis pa si Lilet. Dapat, hindi siya mapapahamak ng ganito kung mas pinigilan ko pa siya.
Don't blame yourself, sis. Magpakatatag ka alang-alang kay Lilet.
Ate sis, tama si Ka Lorena eh. Hindi natin malalabanan si Patricia kung magiging mahina tayo.
Hello?
Hello, my dear husband. Kung may kasama kang iba, huwag mong ipapahalata sa kanila na ako ang kausap mo.
Ramir, sino yan? Si Patricia ba?
I'm warning you. Pag mali ka ng sinagot, ipapadala ko sa'yo ng pira-piraso ang bangkay ng pinakamamahal mong bastarda.
Eh, yes, Ivan. Ah, uh, naghihintay lang kami ng update sa mga polis. Ah, excuse me lang ah. Um, di kami magkaintindihan ni Ivan eh. I'll just take this outside. Hayop ka, Patricia. Hindi kita mapapatawad kung saktan mo si Lilet. Saan mo siya dinala? Gusto ko siyang makausap.
Relax, Ramir, relax. Wala pa akong ginagawa sa kanya. Tinutukan ko lang ng baril at tinakot. Sadly, buhay pa rin siya eh. And it will remain that way. Basta, sundin mo ang mga sinasabi ko sa'yo.
Anong gusto mo, Patricia?
Gusto ko personally mong sunduin ang anak mo sa labas.
Tell me where you are.
Remember our old house, kung saan napulot ni Ces ang buwisit mong bastarda? Doon mo kami matatagpuan. Pero wag na wag kang magkakamaling magsumbong sa mga pulis. Dahil may mga tauhan akong nakamatsyag sa'yo. At pag hindi ka tumupad sa usapan natin, I assure you na paglalamayan mo bukas ang bangkay ni Lilet, nagkakaintindihan ba tayo?
Ah, gagawin ko yung gusto mo. Siguraduhin mo lang huwag mong sasaktan si Lilet.
Of course! I assure you I won't. But don't make me wait too long. Baka kasi mabore ako at paglaruan ko si Lilet.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento.
Anak ko rin si Lilet. Hindi ako pwedeng tumunganga lang dito habang alam ko na nasa panganib ang anak ko.
Buti na rin at magkakasama silang lahat para isang magandang family reunion para kay Lilet. Ramir, Ces, at Attorney Lilet Matias ay napatunayang guilty at hinahatulan ko kayo ngayon ng parusang kamatayan!
Tulong! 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 Tulong!